Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Chowking, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Chowking, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa bata na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go. Bibili na tayo ng pagkain. Dito na tayo, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa bata na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng Chowking. Ibigay na natin to doon sa bata natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakabigay tayo sa kanila. Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Mga kabrum, natulog bata, may bata dito. Mga bigyan natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go. Nandito, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, nabigyan na natin ng pagkain sa bata. Let's go.